Hello guys, magandang araw ulit sa inyong lahat yan. Welcome back and this is Danz Collection. May hawak po tayo ngayon mga idol, mga old coins na 2 piso. So ito po yung tinatawag na 2 pesos na nyog. Ito po ay may series mula year 1983 hanggang year 1990. So ito ay gawa sa copper nickel mga idol. So mabigat po siya. Ayan. Bali 12 grams po ang timbang nito. At may lapad po siya na 31 diameter. Yan po. So ito po ay decagonal, ibig sabihin 10-sided po yung gilid po ng barya. Dito po, yan. So makinis siya. At ito po mga idol ay na-demonetize noong year 1998. So dito po sa obverse mga idol, sa harap po ng barya, makikita po yung larawan po ni Andres Bonifacio, yung Republika ng Pilipinas at year 1984. At dito po sa reverse, makikita po natin yung nakatayong nyog o yung coconut palm na nakahilig sa kanan. At ang pangalan nito na Coco Nucifera. Ayan po, dito po. So ang alam kong value nito ngayon mga idol, nagkakahalaga po ngayon ng 6 pesos pataas. So depende po yan sa kondisyon ng barya. At yung mga bago po nito ay nagkakahalaga na po ng 60 pesos pataas po. So ayan po mga idol, pagkakataon mo na, baka may naitatabi ka yung mga good condition po nito. So yun po yung mga binibili ko ngayon, isang set po mula year 1983 hanggang year 1990. So comment lang mga idol kung meron po kayo nito. Mga 2 pisong nyog. Ayan. So katulad po ng nakikita nyo ngayon. So binibili po natin ito ngayon dahil nagbubuo tayo ngayon ng series mula year 1983 hanggang year 1990. At binibili po natin ito mga idol sa makatotohanang presyo lang po. So hindi po natin ito binibili ng libo-libo. At huwag rin po kayong maniniwala sa ibang vlogger dyan na ito ay binibili nila ng milyon. So hindi po totoo yun mga idol. So ang mga hawak po natin mga idol ay mga circulated coins na. Ibig sabihin mga gastado na po. So mahihirapan na po tayong ipagbili yung mga ganitong condition ng coins. So meron po tayong dalawang piraso nito. So ito po yung madalas na ialok sa atin, mga common coins. So hindi naman po natin ito binibili. So maraming salamat po.